Malakas ang ulan, girls. Good morning, sunshine! So, eto nga guys, lumabas kami ni Sam dahil ilang araw din na hindi kami nakalabas dahil malamig at maulan. So, super ganda ng panahon today talaga guys. Kaya napagpasyahan namin lumabas ni Sam at pupunta kami ng West Zone. So, sa nakikita nyo ngayon, sobrang clear ng paligid. Malamig at may sinag ng araw. So, keep on watching guys. Thank you. Sam, medyo dito namin piniling maglakad sa mainit kasi kahapon is grabe ang ulan. Parang 2 days ata na malamig. Kaya ito yung paaraw naming dalawa ni Sam. Anong oras na dito? Mag 8:38 pa lang ng umaga. O, go na, dali! Hi!
Hi guys! We're going to West Zone. We're going to West Zone.
Look at in the camera.
I'm going.
Ayan, so pupunta kami ni Sam sa West. Pupunta. Andito na nga pala kami. Papasok na kami ng West Zone ni Sam. Umalis kami habang maaga. Sam, come here, anak! Ayan o, kasi nga umulan. Medyo may ano pa, konti. Sam, it's dirty! Kulit ni boy.
Yan si Boy Tapang. So, andito na kami sa West Zone guys. Mag-mute ako dahil medyo mabilis yung paggalaw ko dito. So, mahihilo kayo. So, ito na nga yung West Zone guys. Isa ito sa mga Filipino supermarket na maraming Filipino ano talaga. Hindi ko sure kung Filipino supermarket ito, pero isa ito sa mga supermarket na almost ng product nila ay Filipino, mga Asian. Meron ding mga Arabic. Tapos may baboy din sila for non-Muslim. Meron din po silang corner doon. Hindi ko na siya vinidyohan dahil baka matsugi tayo. Hindi ko pa sure kung pwede bang mag-video, magpakita ng mga eng-eng dito. So, ayan yung mga Filipino product guys. Mga sotanghon, boy bawang, glutinous rice. Marami ka pang makikita dito. Marami pa kayong makikita dito. Ayan, mga spices, yung sardinas, ayan. So, every time papasok ako sa supermarket na ko, heaven is real talaga. Ayan, sa kabilang side na yan is merong mga ano, mga pang sushi, ayan. So, ayan, C2, ayan, yung Century Tuna, may mga fish balls din. And so, sa dulo yan guys, ayan, sa dulo, yan yung ano, yung pork. Yan. So, ito din yung mga ano, yung salted egg. Ayan, sa mahihilig na salted egg, sa mga mahihilig sa salted egg, mag-visit kayo sa West Zone. So, madami talaga. So, yung West Zone namin dito is nasa Al Nahda, Dubai. So, pupunta.
Oh, uwi time na guys.
Uwi time na guys. Hindi na kami nakapag-video doon dahil the bag, hindi na makapaghintay si Mr.
Hindi na kami nakapag
Sam. Aray ko! Can you open it? Kuya Sam, oh. Take one. So, uwi na guys. Hindi na kami nakapaghintay. Oh. Ayun, hindi na pala siya nakapaghintay sa bahay. Na-excited siya. Tuwang-tuwa siya dyan sa baha. <laughs> Kasi kahapon nga umulan dito. So, ayan. Hindi na kami pala nakapag-video doon sa, ano to? Sa loob ng West Zone dahil medyo nahirapan ako. Kaya wala na lang. All up, it's dirty water. Say hi.
Hi.
Feel na feel niya yung pangtulak ng ganyan. So, ako na magtutulak at kakain na si Sam. Say hi, Baba! Where are you now?
So, uwi na kami ni Samsung. Nahirapan ako baka mahulog yung cellphone ko. Oh, hi! Dito na kami guys.
Meow.
Mainit na siya.
Hi, cat. Meow.
Oh, let's go na. Bye na to the kitty cats.
Bye, kitty cat.
Dali na, let's go na.
Meow.
Let's go na, bye kitty cats. Aham. Thank you, kuya. Yan si Mr. Sham. So, andito na kami guys sa bahay. Ayan. So, <laughs> naglagay lang ako nito ng headband dahil mainit. Ayan. So, wala dito si Mr. Umalis. So, wait lang guys ha. Let's go. Oh, ready na si Sam. Where are you going? Where are you going?
In the pool.
Look at here. Going na.
We're going to Yama's pool.
Yes. Ladies time. Push. Ang dali na.
Push.
Hi, ate. Dito na kami, guys. Pwede ilagay kita sa video. Ayan na si Sam. Ah.
Wait lang, wait, wait.
Always there to watch the wall.